Ano bang ginagawa mo? Pagkakataon na natin to.
Ayoko lang maulit yung nangyari, Marcy. Mas naging delikado ang buhay nating lahat ngayon. Gusto ko lang maging tapat sa kanya. Gusto kong malaman niya kung ano yung pinapasukan niya. Hindi basta-basta ang tumistigo sa korte. Ayoko lang may madamay pang iba, Marcy. Sorry.
Uy, hindi mo kasalanan yung nangyari kay Nina. Ginawa mo lang kung ano yung sa tingin mong tama.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka Sa Lupa.